Kita ba yung snow? Yun, nag-i-snow mga dre, no? Sana yan lang ang huling patak at hindi na madagdagan pa. Di ba? Itong car rental natin, alisin natin dito mga dre, no? At baka mapano ba eh. Kailangan ingatan eh. Ito ba yung car rental natin? Okay, ito nga. <laughs> Ang car rental. Up. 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 Walang magseselos. Rental lang to. Lakas ng snow. Walastek. Ano nangyari? Ah, ang tawag dito mga dre, no? Alas siyete na ng gabi yan. Alas siyete na ng gabi. Pupunta ako sa airport. Susunduin ko si Rainiel mga dre, no? Ah, ngayon yung dating niya. Dapat kanina pa eh. Kaya lang na, na-delay sila. Ngayon, kailangan na sunduin. Whew! Walastek oh. Ito yung ano eh, yung huling pahabol mga dre, no? Para sa ano eh, para sa snow eh. Pagtapos na ito, hopefully wala na, no? Pambihira oh. Ah! Lamig eh. Pambihira oh. <laughs> Nag-snow pa. Akala ko mahina lang yung snow, no? Biglang lumakas naman eh. Ano ba yan? Ang ganda pa naman ng sapatos ko. Rubber shoes. <laughs> Ay, hindi pala rubber shoes to. Tela to, kaya mababasa, no? Kaya kunin natin dito yung ano, soup. Balak sana namin mag-soup mga dre, no? Tama-tama yan pag bagong dating ka rito sa Canada. <sighs> My friend, is this mine? Three large? Yeah.
Yes, three large and uh,
Here. How much is everything?
uh, okay, just one minute.
Bago pa makain to, malamig na. <laughs> Okay, punta tayo sa Yule, sa arrivals.
Hindi ako marunong.
Pipindutin mo lang yun. Ha? Pipindutin mo yung kabilang dulo. Saan tayo? Ah, uh, three, eight, nine, one.
Ito magbukas ang pinto.
Kumusta biyahe?
Ay lang, ah, hindi ako makatulog eh.
Hindi ka makatulog sa aeroplano?
Hmm.
Ganun talaga.
Ilang beses pa na-delay yung sa Vancouver.
Ganun din ako nung ano eh.
Saan?
Nung sa Toronto.
Oh,
Tatlong delay yata kami.
Toronto ang ano mo?
Oo.
Hindi, nung una nga ano eh, nag, nandun pa ako sa Manila, nag-email na parang libre ko daw i-cancel yung ano ko.
Flight mo?
Oo, kasi nga parang magka, mataas daw yung snow, ganun. Pero hindi naman natuloy.
Libre cancel. Hanggang kailan? Ikaw napipili.
Oo, parang ganun. Siguro next day lang din ganun.
Buti sana lang pag-hotelin ka nila, no? Maganda kung nasa airport ka na nun.
Hindi din. Kaya nga eh.
Yan, pag-hotelin ka nun. Nakuha ko yata to last time mga Dre, no, nung frozen yung ano, may mga frozen na tubig dyan. Pagkatapos tagaktak yung ano rito. Yung, ano ba yan, yung tubig. Ngayon, iminove nila yung entrance mga Dre, no? Pinabayaan na nila yan, no? Tapos minove na nila rito. Which is smart move mga Dre, no? Ayan, no? Kasi bakit dalawa yung pinto pala, naitanong nyo mga Dre, no? Para pag binukas yung pinto na yon, during winter, hindi agad papasok yung lamig, di ba? Nat-, natitigil dito. Para kahit paano may barrier sa, sa lamig mga Dre, no? Bili tayo ng masarap na ano rito. Cheese bagel! Masarap yung cheese bagel nila rito mga Dre. Mas masarap yung bagel nila rito kaysa sa Biachur. Op! Balik sa dati mga Dre, no? Palengke na naman! Bibili ako ng pansopas kasi nung nakaraang araw, bumili, ah, bumili ako mga Dre, no? Kasama kayo, bumili ako ng chicken sa Costco. Hindi naubos yun. Ngayon, ang plano ko ro, isopas talaga yun mga Dre, no? Kasi usually, hindi namin nauubos yun eh. Kaya makapagsopas. Yan ang ano, yan ang style. Masarap sa sopas yun mga Dre, malasa yung chicken sa Costco eh. Bili lang ako ng kalahating repolyo. Okay, magkano to? Medyo may kamahalan ah. <laughs> Yan na naman si mahal eh, no? Mahal, mahal. Puro ka mahal. Huwag ka na kumain kung gusto mo. Okay. Ah, konting carrots. Magkano yung carrots? Yun, no? Ah, four dollars mga Dre, no?
Dami to. Katapos, ah, uh, evap, evap. Kailangan natin ng evap. Ang problema rito, hindi ko kabisado kung nasan yung gatas. Evap. Evap. Yun. Ah, dito ba? Yun, evaporated. Okay. Kuha na tayo ng dalawa para sa susunod na panahon. Meron tayong stock mga dre, no? Pag gusto ulit natin magsopas. Oh, hindi ko nakita yung presyo na ito, ah. Pwede na yan. Ito lang. Sopas lang mga dre, no? Naalala ko yung sopas na may ano eh. Yung mga sopas na may paa ng manok mga dre, no? <laughs> Naalala ko dati yung ganong tinda. Sopas na may paa ng manok. Oh gosh, ang haba ng pila. Mga dre, andito na naman ako. Kumusta kayo? Alas siyete, ano ba? Alas siyete trenta na yata mga dre, no? Mahigit. Maliwanag pa, no? Kasi ano nga eh, uh, pa-summer na mga dre, no? At sa envelope na to, ang laman nito mga dre ay application nila Airmart. Application nila Airmat para sa selection dito sa Quebec mga dre, no? Uh, nabanggit ko na kung ano yung selection, C S Q na tinatawag dito sa Quebec mga dre, no? At kasama rito yung ano, parang anong tawag dito mga dre, no? Yung commitment ko mga dre, undertaking. Yan, para parang sinasabi ko na sagot ko ang gastusin nila Airmat pag dumating siya rito. Yun yung undertaking mga dre, no? Kailangan ko itong ipasa. Nakumpleto ko na siya. Napakakapal na ito mga dre. Ang dami kong pinilapan na kung ano-ano. At parang ano, sa Pilipinas pa lang ginagawa ko na to. Ngayon, ngayon ko lang natapos. Final checking para sigurado kumpleto lahat. At happy to report na natapos ko na siya mga dre, no? At ipapasa ko na nga siya ngayon. Ihuhulog ko na siya sa Canada Post. Yun, gaano kakapal? Pakita ko sa inyo. Ganito kakapal. Yan. <laughs> Ang dami. At yan mga dre, no? Ah, uh, mamaya uli. Okay? Thank you. Dito na ako bibili ng envelope. Kasi luray, luray, luray yung envelope ko. Kaya yan, makakapili tayo rito mga dre, no? Maganda-gandang envelope. Envelope. Parang envelope eh, di ba? three dollars. Okay, pwede na yun. This is it mga dre, no? Papadala natin sa M I P I. Ministère de Immigration, de la Francisation y de Integration. Diyan natin papadala yan mga dre, no?
Ano kaya ihuhulog? Parang gulong mga dre, no? Gulong o planggana? Pwede pala yan. Sinusukat niya, oh. Shoot.
Okay, so for Express Post, it's one business day, but it's gonna leave tomorrow, so it's gonna arrive uh, Friday by the end of the day,
Uh-huh. So it's gonna be fourteen eighty-two?
and it's gonna be fourteen eighty-two plus tax.
Sure, I'll take that. Yeah.
Okay, perfect. Mm, perfect. So with the label and the um, mailer, it's gonna be twenty dollars and forty-eight cents.
Yeah, it's, uh,
How are you gonna pay?
a debit, please.
Perfect.
So it's possible to send a tire.
I mean, technically, yes.
Uh-huh.
Like um, the weight match with our system, it's it's covered in something, so it's not like just just a tire.
Uh-huh. But, uh, how much it will cost them?
Uh, yeah. So what for one tire, it was like uh, the minimum was like thirty-six dollars. So if if he wants to send more tires, it's probably gonna be thirty-six per tire.
I see. Uh, so it's, yeah. I think, yeah, that's reasonable.
I I expected it to be more, to be honest with you.
Uh-huh, yeah.
But it's because it's going to Toronto, so it's not going that far away. If it was going farther away, it's gonna be it's gonna be like a lot more.
I see. So it, dip, yeah. Let's say Regina, something like that.
Yeah, exactly. Yeah.
Uh-huh.
So this is your tracking number for Express Post, and like I said, Friday by the end of the day, it's gonna be uh, it's gonna arrive.
Thanks, ma'am.
Okay, perfect. Thank you. Have a good day.
Yeah, have a good day. Have a good night. Yun. Pwede pala maghulog ng gulong, mga dre, no? For, for the price of thirty-six dollars. Kaya lang, hanggang Toronto lang yun. Di ba? Mas malayo, mas mahal. So, yun. Ang binayaran ko, twenty forty-eight. One day, one day shipment. Sa bagay, malapit lang dito, mga dre, no? Dadalhin yun sa Saint Laurent lang. Malapit lang dito sa amin, mga dre, no? Mga fifteen to twenty minutes lang ang biyahe. Daan muna tayo sa Tim Hortons, mga dre, no? Dahil, kumbaga, uh, accomplishment, mga dre, no? Yung nangyari ngayong araw na to. Kaya, kailangan kong, ano, magkape sa Tim Hortons. Excuse me.
Vous pouvez passer ici?
Yun. Thank you. Pwede palang mag-pass dun. Pass easy. Nakakaintindi ng konti. Konting-konti, mga dre, pagdating sa Pranse. Medyo ano, ah, uh, yun, somehow mga dre, no, may konting advantage yung ginawa kong pagpipill up nung papel nila uh, Airmat. Kasi, isang buwan kong pinill upan yung mga dre, no. <laughs> Dahil nga Pranse yun, kailangan kong i-translate word for word bago ko sagutan. Kaya, hindi ganun ka ano, hindi ganun, hindi ganun kadali mga dre, no. Kaya natagalan ako, sinigurado ko tama yung ginawa ko. At hopefully tama nga mga dre at kumpleto yung mga napilapan ko. Kasi, ah, meron akong isang napilapan doon na akala ko yun ang magpapahirap sa akin. Yung, ano bang tawag dito mga dre, no? Ah, yung proof of Proof of funds, hindi, hindi proof of funds mga dre, no? Yung ability to, ability to support financial ano, financial capacity, financial capacity check. Akala ko ayun yung magpapahirap sa akin dahil magpapahirap in a sense na marami akong kukuning dokumento. Pero ano, uh, yun nga, luckily hindi naman mga dre, no? Kasi nagkamali pala ako ng intindi nung nagpi-fill up pa lang ako. Kaya natutuwa ako na hindi kasama yun sa, sa requirements. Uy, hindi pa mababasag. <laughs> Bili tayong pizza rito sa Pizza Pizza. Hi sir. Hi sir. Andito tayo ngayon sa part-time mga dre, no? At eto, uh, kinabit ko to para sa winter. Ngayon tatanggalin ko na siya dahil spring na. Yan ang gagawin ko ngayon. May papalitan akong gripong tumatagas pero hindi ko muna gagawin yun. Siguro bukas na lang. Kasi may lakad kami ngayon mga dre. Ang ganda ng pagkakadikit ko kasi hindi talaga siya natanggal the whole winter mga dre, no? Ginalingan eh, no? <laughs> Ayan. Oh, ayaw. Ako, napilas. <laughs> Ito yung ginawa namin deck mga dre, no, nung last summer. Ah, uh, ito ang malakas makapagpabulok sa mga deck mga dre, no. Itong mga dahon na to. Kaya dapat dito nililinis ng regular talaga to eh. Pag walang naglinis, yan ang ano. Siyempre makukompose yan mga dre, madidecompose pala, no. Okay. Ito, ito pala, pinapaanuhan sa akin to. Pinapalagyan ba ng suporta? Eh, saan ko papakapitin to? Dito? Kailangan ko ng welder dito. Yan, ah, uh, kuya, naka-video po tayo.
Ay, ganun ba?
Oo. Oh. Yan, oh.
Nakasakay din ng Tesla for the first time. Ang tahimik ng makina niya. Talagang yun lang andar niya, yung ugong lang kanina eh.
Opo, yun lang. Kaya nakakatuwa pong ano eh. Sabi ko, nakakatuwa mag-drive eh. Minsan gusto ko na pong umuwi ng trabaho kasi gusto kong makapag-drive.
Mm. Pag nakikita ko, may mga dumadaan Tesla eh. Sabi ko, kailan kaya ako makakadrive o makakasakay nito? Biro mo, nangyari ngayon, no? <laughs> Nakasakay din ng Tesla.
Paparamdam ko lang po sa inyo yung ano, yung wrap niya.
Okay.
Hindi, ano nga siya medyo.
Hmm, smooth naman siya.
Maganda pong i-drive pag ano, pag ma makinis ang kalsada.
Oo. Oh, tsaka ang ilaw niya, ang liwanag, ano?
Oo.
Nung dati, pinapanood lang kita. <laughs>
Oo nga, kala ko hindi tayo nakapagkita bago ako umuwi eh.
Oo.
Oo.
Akala nga ni Kevin, magkikita, makikita ka pa niya bago umuwi. Eh, naging busy din naman yung schedule niya.
Sino po, sino po ba pala kasama niyo yung nagpunta rito?
Wala, ako lang. Solo lang.
Ah, kayo lang po, oo.
Oo, si misis ko baka susunod ng June.
Oh, isang buwan lang siya. O, palit kayo.
Oo, isang buwan lang siya. Hindi, sabay na. Mauna lang din siya ng ilang araw sa pag-uwi kasi hindi kami nagtama sa schedule ng pag-uwi.
Oo, sa schedule. Yan, mga Dre, ano po to? Ah, tatay po ni Joshua, yung isang kaibigan po natin, no? Kung natatandaan nyo pa. Tsaka ni Bern, ni Badet. <laughs>
Si, si Rice ay tumulong sa mga anak ko pero kailanman di niya binlag yun.
Biyanan.
Wala siyang sinasabi sa vlog. Yung mga tinutulungan niya, kinikwento ng mga anak ko. Talaga napakalaking bagay na nung nagbaka sakali lang sila na i-text siya na sumagot naman agad.
Yeah.
From the start, tinulungan niya hanggang sa maghanap ng matitirahan. Kaya talagang napakaswerte ng mga anak ko na nadatnan sila ng mag-asawa dito.
Yun, oo.
Hindi sila nag nagdalawang isip sa pagtulong. Talagang tinulungan agad nila eh. Kasi kasama pa yung mga bata. Kaya talagang maraming maraming salamat at uh, nakita ka nila.
Oo. Eh, ano po, walang ano po yun eh.
<laughs> Basta si Lord na ang bahala sa inyong mag-asawa in return.
<laughs> Nakakaya i-vlog eh. Yun, oh. Yun na lang yun.
Oo naman.
<laughs>
Hindi imposible talagang. Sabi ko nga nun, pag na-meet ko si, ano, si Romel, gusto ko magpasalamat sa kanya ng personal.
Oo, oh, nabanggit yata ni Joshua po yun one time.
<laughs> Oo.
Sabi ko, naka po eh, okay lang, wala nang, walang ano man.
Nung umuwi ka nga nun, pinamimit ka niya sa amin. Kaya lang, naging busy ka din yata at that time. Kaya hindi na kami naka-meet sa iyo.
Opo, oo. Ang, ah, okay, yung nag, namit ko po yung ano, kanino bang kapat, kapatid niya po ba yun?
Oo, nagpumunta sana kami.
Okay, ano, oo.
Oo, kapatid ko. Oo. Ang kapatid ni Kevin.
Ah, okay po. Oo. Tapos yung donut nga po, kasi may binigay sa akin donut. Sabi ko, ano, dadalhin ko ba ito sa Canada?
<laughs>
Dinala ko po dito. <laughs> Yung pala sabi ni Josh. Sabi niya, nako kuya, para sa nanay mo yan.
Ah, ganun. Pang-uwi sana.
Oo, oh, pambira ako. Nakarating sa Canada yung ano, J ko eh.
Oo.
Parang kailan lang, iniisip ko na makarating sa Canada. Ngayon, nandito na ako.
Oo. Eh, kumusta naman po ang Canada para sa inyo?
Okay naman so far. Minsan ay nakakaramdam din ng inip pero andyan man yung mga anak ko tsaka yung mga apo ko.
Oo.
Kaya kayang-kaya, nawawala din yung pagkasabik na umuwi ng Pilipinas.
So, parang ano po ba, okay lang sa inyo kung dito na kayo titira, parang gano'n.
Aba, oo naman, okay lang kung magkaka...
Bagay, andito yung mga apo nyo eh, no?
Oo, tsaka yung tatlo kong mababait na lalaki, puro lalaki pa naman yung tatlo.
<laughs>
<laughs> Tatlong apo.
Oo, naku po. Hindi. Sabi ko nga, na, naku, nakakaawa si Badet nung wala pa yung nanay ni Badet, no?
Oo, kinikwento nga ni, na, ni Badet nun eh. Talagang hila daw niya yung tatlo. Lalo pag tag-snow.
Oo, ang bihik. <laughs> Kanya-kanyang takbo eh.
Oo. Eh, puro barako pa naman ang kakulitan ng mga edad.
Yun eh, sana po, eh, pag nagka-open sa ano, parents and grandparents, eh, ma maka ano po kayo.
Oo.
May apply kayo nila Joshua.
Lagi kayo manood kasi madaming tip na binibigay si Rice madalas. Makakakuha kayo, may mga malalaman pa kayo.
Ayun, oh. Oo, sana, sana, mga Andre. <laughs>
Naku, thank you very much sa pagsakay sa bago mong Tesla.
Nako, oh, okay lang po. Nako, maraming salamat po sa ano.
Talagang nabano pa ako, hindi ako marunong sumakay sa Tesla.
Nako.
<laughs> Thank you very much.
Thank you po tayo. Maraming salamat.
Maraming salamat sa iyo.
Magkikita po ulit tayo, di ba?
Oo naman, oo naman.
Oo.
Thank you very much.
Sa mga susunod na araw po.
Okay, oh. Regards mo na lang kay Missus mo.
Oh, sige po. Thank you po.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you very much.
Sige po.
Okay.
Josh.
Yeah, thank you.
Oh, pakita ko muna sa camera. Yan si Joshua po.
Hello, everyone.
Ah, tatay po niya.
Ay.
<laughs> Oh, sige, sige.
Kaya thank you ha.
Okay.
Ingat po kayo.
Ah, sige, sige. Yun si Joshua mga dre, no? Ah, tatay niya yon. Bali, naka, naka-visit visa mga dre, no? Dito sa, sa atin. For, for five months mga dre, no? At narinig niyo naman, susunod si asawa niya, si ate, sa sa June. Kaya lang, one month lang, no? Sayang. Kuya, thank you, thank you. Naku po, na-promote pa tayo ng wala sa oras, no?
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.